Hello, magandang gabi sa atin lahat. Lalong-lalo yung mga viewers, mga subscribers na sumusuporta sa aking in-upload na video sa aking YouTube channel, Bong Mariano YouTube channel. Maraming salamat sa iyo. Alam nyo, <clears throat> nandito na naman ako para ibigay alam ang pagkatao ng isang tao o sa akin. Ano, <clears throat> alam nyo, maraming tao rin na galing sa mahirap. Galing sila sa mahirap na buhay dito sa ibabaw ng lupa. Pero sa panahon na nagdaan, siguro yung sinasabi natin na may swerte sila. Pero wag natin na alalahanin talagang ganun. Iba-iba kasi ang ating papel dito sa ibabaw ng lupa. Kaya sa akin lang ay nagpapasalamat ako sa ating Panginoon na kinilala ko talaga na mayroon Panginoon na lumikha sa atin. Kaya kung ano man ang binigay niya sa atin, salamat tayo. Kasi siya lang nagbibigay sa atin ng mga biyaya, mga yung talento o kaya mong gawin sa iyong buhay o isa ipapakita mo sa kapwang tao para sila ay masiyahan. Kaya dito ay dapat na magpasalamat talaga tayo. Gawin natin yung nararapat para sa atin o para sa kapwa-tao. Huwag tayong magyabang, magpasensya lang tayo kung ano man, pasensya lang ang gawin natin. Kasi iisa lang ang ating buhay. Iisa lang. Sa akin ay sa mga nagdaan sa aking buhay, maraming nagdaan sa aking buhay, pero salamat pa rin ako na nadatnan ko yung mga aking pagtandang ganito. Salamat na sa Panginoon na yung ibang pagkakataon ay nakamtan ko rin yung gusto ko kahit papaano man lang, kahit ako'y sabihin natin mahirap. Kasi kung minsan nagawa ko rin yung gusto ko sa buhay, yung nararapat, yung magpasaya sa tao. Kaya salamat rin na kahit doon lang ay salamat na ako. Kasi ginawa ko naman yung kaya kong gawin, yung kunting talento ko na ibinigay ng Panginoon sa akin. Kaya dito ay magpapasalamat ako sa mga tao rin na nagmamahal sa akin. Lahat na nakakita sa akin, yung nagsuporta sa akin. Maraming salamat sa iyong lahat na hindi kayo nagsasawa. Kaya sabi ko na salamat at salamat. So, hindi na ako magtatagal. Maraming salamat at magandang gabi ulit sa iyo. Hanggang dito na lang. Bye-bye sa iyong lahat.